Yun pong uploader, yun pong kumuha ng video sa insidenteng ito ay pinagbabantaan din po na itong dating pulis. Eto, nakuha natin itong convo na ito, babasahin ko na lang. At yun nga, napaka-obvious naman na tinatakot. Yan kasi, yung mga taong nananakot, yan ang totoong duwag. Siguro may iniisip nila na meron silang mga kapit, meron silang mga taga-protekta. Nako, hindi. Malabo yan. Kaduwagan, karuwagan yung mga ganyang pananalita. Mas natatapangan nga ako ng totoo dun sa mga taong quiet lang. Pero may ginagawa. May totoong aksyon. Alright, so eto. Nagva-viral na kasi. Actually, viral na talaga yung post na yon nung netizen, nung nasa kotse rin. Mantakin nyo nung makita niya yung baril, tumigil na rin siya sa pagkuha ng video. Dahil talagang kahit sino, pag may baril na na nakita at akma nga na tayo ay tututukan, abay matakot na tayo talaga sa buhay natin. Totoo yan. Talagang nakakatakot na yan. Sino ba naman kasi ang hindi pa makakaramdam ng takot pag meron ng baril yung inyong nakakabangga or kabanggaan or kasagutan, di ba? Talagang mahirap yon. So eto po, sabi na itong dating police, regarding dito sa post mo, case closed na daw yon. At inamin ng biker na kasalanan niya. Binangga siya at tinakbuhan. Kaya ganyan na, right, binangga daw at tinakbuhan, hinabol daw nung dating police. Nakita ko po or nakita ko yung sasakyan mo sa CCTV footage, kaya alam kong ikaw yung may-ari ng video na to. Pag nagkataon, dahil kumakalat na ang video na to, baka pati ikaw ay makasuhan. Baka daw pati yung uploader, yung kumuha ng video ay makasuhan. Hindi. Dahil nasa public naman ang insidenteng yon. Okay. At buti nga, nakuhanan. Yun ang depensa ngayon, yun ang nakikita natin ikinatutuwa ngayon ng mga netizens dahil nakuhanan ng video yung pangyayaring yon. So pangalawa or una, dapat protektahan talaga. Maraming salamat sa mga lawyers. Marami na daw na lawyers na gustong tulungan yung siklista. Yan po ang pagkakarinig natin. Pero yun nga, yun pong nag-upload at kumuha ng video ay dapat din talagang protektahan. Dapat ding tulungan ng mga lawyers na magagaling. Napakagaling ni Attorney Fortune. Nako po. Alright. So ayan. Manakot pa.
Ilang beses na kasi yung kanyang pagkasa ng baril, pananakot yun eh. Sabi nung anak, may lisensya naman daw yung baril. Tama, mabuti naman at may lisensya. Pero yung tatay mo, wala pong lisensyang pumatay. Wala pong lisensya para ilabas yung kanyang baril at itutok. At ang matindi dyan, sa napakababaw na kadahilanan.